Project gyapon sa Genesian Builders, no? Before pa sila nag nag-concrete ani, ako nang gireklamo nga dapat unta dili ni sila mo concrete until such time nga makabutang sila og slope protection din makumpak siya kay dili man ni original ground. Embankment man eh. Kung imong lantawon gatrabaho dito ang pyramid, before sila nag-concrete, gabuhat sila dag slope protection.
Mm.
Part sa project. Kani karon gisiminto na, just gisiminto na, gabiing dako pag yun gibuhusan para walay maka, makakita. Then nganong gialaw sa taga D P W H, pero karon kay nagreklamo man ko, naman ko sulatan ni dito.
Mm.
Just to cover up, asphalt overlay na pod bagong project. Asphalt overlay, part na is ang slope protection na pod.
Mm.
See? Sayang ang kwarta sa gobyerno.
So lahi na pud na nga pundo.
Lahi na pod na.
Pila pala pundo, pila pala ko na nabutang ba?
Mao na problema nila kay sa C O A dapat total amount na na din ha.
Wala man no.
O karon no, naa man tingali wala. Ah, wa gyud oh.
Mm.
So ako na pong hagiton pa manawagan na po ko sa C O A ni.
Mm.
Ug D P W H nga unta ibutang ang project kuan, project amount.
Mm.
Ug unsa poy project nga kanang na ang scope. Kay kani supposedly part ni siya sa four lanes original. Ug nagreklamo ko ani. Ngano man nga gisiminto ni nga walay klarong uh, shouldering plus slope protection nga embankment man ni, dili man ni original nga ground.
Mm. Ako nakita Mayor ba sa sa una dito sa unahan pa sa Diplo hanto karon Genesis Construction, uh, Genesis Construction.
Genesian. Amigo ra ba na nato?
Oh.
Amigo na nimo?
Oh. So how come nga uh, uh, at, at the point ba medyo sa tanaw nimo?
Ako niingon ako ni D A kapila na nga unta kontraktor maayo man nag-agi ng G M S, maayo man nag-agi ng Buds Bro, maayo man nag-agi ng katong uban nga kontraktor.
Oh. Oh. Oh.
Sila lang untang maayo og agi, sila mo'y patrabahoon sa mga dalan para dili masakripisyo. Pero kay basig dako og nanihab atong eleksyon.
Usa may tubag sa D P W H?
Ay i- ilahang ilahang istoryahon ang ang congressman o gobernador.
So na na ba puto?
Ah, abot lang kana di ko ka di ko katubag ana.
Mm.
Pero at least karon dili ko nila mamahay.
Oo.
Ngano man dili ko kasa dili ko karon ra nag-brought up ani nga issue.
Mm.
Daghan mig sulat complaint adri sa D P W H pertaining ani nga mga project dire.
Before pa nibuto ang issues national.
Before pa wala pa issue, wala pa eleksyon. Nagpadala na kog sulat sa D P W H. Dili dili ka man ga, gawa sa nagpadala. I called up Director Dia. I called up D E. Dili pa si Assistant District Engineer pa si Engineer Upaw.
Si si, si Baya. Um.
Oh, before pa ni Baya.
Ah, si uh, Manire.
Nagtawag na ko nga gig ako na silang gi-question kani nga mga mga project. I don't know og unsay nahitabo. Karon maki at least makita ninyo nga wa ko nagbuhat-buhat og istorya na ah. Then karon mo cover up na pod ana. Pareha atong dito na pod sa tulay gikan ta dito karon. Di ba?
Mm.
So bago na po budget.
Budgeted siya. Wa pa nagian. Karon para ma-cover up, repair and maintenance, paunsa ka maka-repair nga wala pa gali nagian bisag kas-a?
Lahi na pod. Kana mga bato Mayor, para ah, para na.
Slope protection. Ay no, slope protection na dire.
Mm.
Kay di man gibutang oh. So part na na siya karon sa asphalt overlay.
Sa ikaduhang budget. Ah, so nadoble ang budget.
Mao na gusto nako ma Mao nang mas maayo bitaw ningon ko ninyo adto ang D P W H kay naghangyo ko mag-run through ta, mag-walk through ta, mag-site inspection ta joint with D P W H.
Mm. Mm. So this time ba sa pagka atong gihimo ra nga pag bisita sa mga project, Mayor, ang D P W H iyo ba na-invite nga unta mo join po karon?
Kapila na ko nagingon nila.
Mm.
Ngali mo dire. Atong lang tao ng project.
Oh, habang wala mas na maapil.
Oh, wala pa eleksyon.
Mm. So rason nila nga di mas na mo.
I don't know.
Oh.
Hadlok tingali.
Mm.
Hadlok tingali.
Okay.
Oh.
So next na, next na punta nga.
Oh, ato ta, next.
Oh, next.